At sa ibang balita, nahuli cam ang aktwal na pag-atake ng N P A sa presinto sa Mati, Davao Oriental. Nakunan din kung paano aksidenteng nasabugan ang ilang rebelde ng M two O three grenade na dala nila at nakatutok si Jun Veneracion exclusive.
Nasa limampung rebeldeng N P A raw ang umatake sa Mati, Davao Oriental alas siyete ng gabi ng February fifteen. Armado sila ng matataas na kalibre ng baril gaya ng A K forty-seven at R P G o Rocket Propelled Grenade. Ang kanilang target, ang police station doon. Pero natunugan ng Army ang plano kaya napaghandaan. Ang mga talsik na yan sa kamera ay mula sa putok ng baril. Nagdapaan ang mga sibilyan na naipit sa gitna ng bakbakan. Mga kalahating oras tumagal ang putukan. Umakto pang babarili ng isang rebelde ang C C T V camera nang mapansin niya ito. Nakita rin ang paghila ng N P A sa sugatan nilang kasamahan. Pero ang nakakabigla ay ang sumunod na nangyari. Gumagalaw pa ang sugatang rebelde na iniwan ng kanyang mga kasama. Tignan natin muli ang video para malaman kung ano ang nangyari. Sa gitna ng matinding putukan, makikitang nagpasok ng M two O three grenade ang rebeldeng ito. Pag-abante niya, bigla na lang itong sumabog na ikinasugat ng kanyang mga kasama at ikinamatay daw ng isa pa.
Medyo may mga baguhan talaga sila mga kasama. Kasi nga hindi masyadong marunong gumamit pa ng armas, nagkaroon nga ng accidental fire yung kanilang M two O three. At uh, ito ang uh, tuluyang pumatay doon sa wounded na si alias Brian.
Pero kung bigo ang N P A sa pag-atake na nakuha ng C C T V, tiyak daw na magtatangka pa silang muli.
Ang nangyari sa Mati, Davao Oriental ay bahagi lang daw ng plano ng N P A ng pagsasagawa ng mga raid ngayong nalalapit na ang kanilang anibersaryo sa March twenty-nine. At habang papalapit ang kanilang founding anniversary, inaasahan ng Army, base na rin sa mga report na kanilang natatanggap, na mas darami pa ang mga N P A raid sa iba't ibang panig ng bansa.
Sa latest report ng Army, nasa four thousand six hundred seven ang kabuuang puwersa ng N P A. Kalahati nito ay nasa Mindanao. Sa kalakasan ng N P A noong dekada setenta, umabot sa twenty-five thousand ang kanilang puwersa. Sa March twenty-nine, gugunitain ng N P A ang kanilang ika-apatnapu't anim na anibersaryo.
Iba ang alertness level ng ating mga tropa sa mga ganyan. Basta may mga significant dates kaming binabantayan.
Ang isang mahalagang nangyari raw sa N P A raid sa Mati ay nabidyuhan ng pangyayari. Kaya mas alam na ngayon ng Army ang muka at lakas ng kanilang mga kalaban. Jun Veneracion, nakatutok twenty-four Oras.